Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito na naman ang inyong Ate Dhang para magbigay po ng mga swerte tips araw-araw. So, ngayon guys ay Friday. So, huwag ninyong kakalimutan ang tumingin sa sikat ng araw. Napakaganda po ng araw ngayon guys. So, ito ho yung mga pagkakataon na pwede tayong humiling o pagkakataon natin para kumbaga mapakinggan ho yung ating mga dasal sa buhay. So dito guys, ang spell na to, sa mga naniniwala sa mga ganitong spell, ay kayo po ay welcome sa aking channel, sa aking page. Ngayon naman, kung hindi kayo naniniwala sa ganitong bagay guys, please skip na lang po yung video. So dito guys, ito po yung isang paraan para ho magkaroon tayo ng kaluwagan sa buhay. So, ang kailangan ho natin guys ay isang bowl. Mas maliit siya, okay lamang po. O kaya garapon na maliit. Kahit konti lang ho yung bigas. Okay lang po yan guys. As long as na may bigas, kahit konti lang po siya, okay na po yun. Mas maliit na baso, mas maliit na bowl, okay po yun. So, hindi ho require na marami. Basta as long as na malinis yung garapon na linagyan mo. And ito guys, mag-stay po sa bahay ninyo until end of this year na. So gawin ninyo ito guys ng may paniniwala. Kung gusto ninyong talagang magkaroon ng ready kayo for the next year. So ito guys yung mga wishes natin na hindi matupad-tupad. So ayan, ang dami ko na pong binigay na magic words. Ayan guys, so I'm preparing po sa susunod na magic word guys. Pero dito muna tayo sa mga spell na ganito. So dito po tutulungan ko kayo magpataas ng vibration ninyo, clear path, something na ano guys, na kung paano natin gawin na mas magaan ang buhay. So dito sa page ko, yung mga magic word na yan guys, kailangan ninyong banggitin kung gusto ninyong mabago yung buhay ninyo. Ayan ho ang Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Conjuro Ades, Buena Fortuna, Oro y Miel, Gracias, gracias, gracias. Sa mga may negosyo, nandyan ho ang mga orasyong pang negosyo. Wala akong dahilan. Kung masipag tayo ngayon, sipagan pa natin araw-araw. Yun po yung susi ng lahat. Yun po yung ano guys, ang ikauunlad o kumbaga ikagagaan ng buhay natin ay nasa sa inyo. Ang mga video ko ay pawang gabay lamang. Lahat ho ay gabay. Kung naniniwala kayo, gawin ninyo. And I'm proud po ako sa dalawang page ko na maraming natulungan. Bagamat hindi ako yung pinakasikat na content creator ng mga ganitong bagay, Proud po ako na, kumbaga, sa munting kaalaman ng inyong Ate Dhang, nakakatulong sa pang-araw-araw na pagagaan ng buhay ng bawat isa. Hindi lang napapagaan, kumbaga marami ng buhay ang nabago, nagkaroon ng mga unexpected money, ayan, nagkaroon ng ano, kumbaga, yung mga iba nakabayad na sa mga utang dahil noon nga ang kanilang hinihintay sahod ng asawa, sahod lang nila. So ngayon, dahil sa mga spell, mga magic word, combination, sila ho'y nagkakaroon. Kayo po ay nagkakaroon ng, kumbaga, hindi inaasahang blessings. Na yun po yung sabi ko nga sa inyo, basta magtiwala kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. So ito guys, paunawa ko lang ho o paalala ko lang po sa mga may order po ganyan guys, na matagal na pong hindi dumadating yung order nyo. Please po paki-PM ako para mahanap natin yung mga parcel ninyo. And guys, paunawa ko din po na magpapasko. Ayan, maraming mga scammer nagkalat. So, paunawa ko din po ng ating mga parcel ay alam na po natin sa mga ganitong season nagkakaroon ho ng delay. Pero yung iba na matagal na yung mga parcel na hindi dumarating, please po, i-message nyo ako para mahanap na natin. Ayan, at mapalitan po namin, magpadala po kami ng iba. Kung nawala na po, yun lang po yun. Ako po ay willing na umaayos sa inyong mga parcel. Ayan lamang po. So, eto guys, ang gawin ninyo. So, Friday ngayon. So, ilang weeks na lang guys ay magpapasko na. So, dito sa week na to, meron mga kaganapan na, ano guys, lalo na po bukas 28 eclipse until 11. So, dito guys, yung mga chaos. Chaos, mga secret reveal, mga lihim na matagal nang tinatago, magre-reveal po yan. So, be careful lang kayo sa energy. Be careful lang kayo sa mga partner niyo sa buhay. Kung ano yung sinasabi ninyo sa kanila. So, dito guys, ito yung mga moment na hindi mo maintindihan yung sarili mo at hindi ka rin maintindihan ng asawa mo o kaya ng mga kapatid mo, yung mga anak mo. Yan po yung eclipse, yung epekto. So, mataas ho yung energy. Ayan guys, kaya matuto ho tayong kumalma sa lahat ho ng pagkakataon. Kung ano man ho yung kinahihinatnan ng mga ano natin sa buhay guys, tanggapin ho natin ng maluwag kung ano man yung mga resulta sa ating mga halalan, ganyan-ganyan guys. So, tanggapin ho natin ng maluwag kung kayo talaga ay nakalaan sa mga posisyon na yan.
ay para sa inyo po. So kung hindi naman guys, meron pa namang susunod. So yun nga guys yung paalala ko sa inyo. So hindi na ho natin kailangan gumawa ng rahas, ganito, ganito. So kung talagang kayo ay nandyan at nakalaan para dyan, dyan po ay magiging kayo at kayo po dyan ay uupo. So ito guys, ang gawin ninyo sa open path, open path, open road, kumbaga, gawin ninyo to ngayon, Friday. So, yung coins po guys, either na 5 pesos na mag-a-align ho yung numerology na 555 o kaya ito yung piso 111. Ayan guys, so kailangan ho ng tatlong coins. Ang gawin ninyo guys, dito siya. Tignan nyo guys, mayroon pang yung mga coins ko, may mga <laughs> infinity blessing. So ganyan siya guys. I-align ninyo siya ng ganyan. Kailangan hong piso, piso, tatlong piso, tatlong 5 peso, ganun po guys. Ayan siya. Kung hindi 111, 555. So ayan guys. Ayan siya, magiging ganyan siya. And ito guys, ay bubudburan ninyo ng cinnamon powder. Ganyan siya. Kung wala kayong cinnamon powder guys, alam nyo yung isa na pinaka the best po is yung coffee powder. Hindi po yung 3-in-1 guys ha, yung coffee talaga siya na plain na coffee. Yun po yung ibudbud ninyo dito. Ito guys, ilagay ninyo sa kung saan hindi nakikita ng iba o kung saan hindi napapansin ng iba na place na kumbaga kung hanap ninyo, kung locate ninyo ang northeast, yung mga ano guys, dun po sa back door ninyo, dun po sa pintuan ninyo, sa left side, ganyan. Dun po ninyo, hanapin po ninyo doon guys. Yan po yung mga place kung saan ninyo pwedeng ilagay ang mga pampaswerte ninyo. So dito guys, kung wala naman, basta wag lang po sa madilim na part. And hindi po napipakialaman ng iba. Yun po yung pinaka the best na part na ganito. Ito guys, ito po ay tutulong. Yan. As linagay mo yan, welcome wealth, welcome prosperity, welcome infinity blessings. Yun po sabihin nyo guys, welcome love, welcome abundance of love. Yun guys, i-welcome ninyo para mag-open path talaga siya. Tutulungan kayo ng spell na to na kung ano man yung kahilingan nyo by this time. Yan po ay hindi man agaran, kumbaga hindi mabilisan, pero merong pagkakataon na Matutupad talaga siya. So, yung vibration ninyo is eclipse. Eclipse is a karma. Kung ano yung ginagawa ninyo sa kapwa ninyo, kung ano yung katauhan ninyo, kung ano kayo ngayon, yun po yung kumbaga, maha-harvest ninyo. Kumbaga, yun po yung, kumbaga, makukuha ninyong karma, either good or bad karma na meron kayo kung ano kayo ngayon. So, be careful po, guys. Dito po, magkakaroon ng maraming reveal sa mga secret, ganyan. So, be careful lang kayo, guys. So, kung wala naman kayong gagawin sa gabi, wag na kayong lumabas. Stay home for safety po ninyo. So, yun lamang, guys, and good luck and God bless po.